Mukbangers nga pala tayo ngayong araw.
Oops! Ay, nakalimutan ko nga pala maghugas ng kamay.
At ayun, ready na nga ako at ala 1 na nga pala akong kumain ngayon.
Ay, oo nga pala, bago ako magsimula, magdadasal muna ako. Siyempre, wag na wag natin kalimutan na magpasalamat sa Panginoon sa mga bagay na meron tayo ngayon. Adobong manok nga pala ang ating pagkain ngayon.
Nakihirit nga lang pala ako sa pagkain ni Maya.
At sa araw na to ay siya nga pala ang nagluto. Mas maganda sana kung sa likuran natin ay sapa na. Kasi pagkatapos natin kumain, na pwede na tayong maligo. Sige lang, baka someday, no? Sadyang pangmabilisang obra lang pala ito. Kaya heto, nasa likuran ng bahay kami nila. At in fairness, no, napakasarap talaga ang luto ni Maya. At grabe, no, naabot na tayo ng 174 followers sa ating Facebook ngayon. Maraming salamat talaga. Ang sarap talagang kumain kapag kamay yung ginamit mo, no? Yung parang nagbubudol fight lang kayo. Masaya yun. At heto na, hindi ko na patatagalin to. Uubusin ko na ang pagkain ko. At dahil paubos na, ayain ko na kayo. Kain nga pala tayo. Kakaibang mentality, no? Pero hindi magandang mentality yun. Kaya nga mga kadabong, kapag kakain kayo, mag-aaya muna kayo, no? Alam mo bang sign of love yan, mga kadabong?
At bago matapos ang ating video, mga kadabong, ay hugasan natin yung ating kamay gamit yung ating baba.